Reflect sa ilaw. Welcome back to my vlog. Magluto ako ng adobong manok. Bawang muna, bawang. Bawang. Next, sibuyas. Mamaya na pagkatapos. Isa muna natin yung manok.
Naglabas sila ng ngipin at mukhang mabangis. Walang makalapit sa kanila, pati ang tiyuhin na nagpalaki sa kanila. Bagamat sila ay lubhang mabangis, sila ay pinaawa ng isang payat na puting aso. Kung mahirap silang paamuin, hayaan mo na lang ang puting aso sa bakuran at ito ay magbibigay ng leksyon sa sungay na haring lobo. Ang kulay apo ay nakatagpo ng nilalang na mas nakakatakot kaysa sa kanila at sinubukan nilang iwasan ito. Ang hari ng lobo ay hindi naglakas loob na tumingin sa mga mata nito. Ang ay inilig ang kanyang ngipin. Ang isa sa mas madilim na mata ng lobo ay inilutan ang kanyang tiyan sa aso. Ang nakakagulat, ang isang lalaki Nagawang mali, nagtatago sa sulok may pagkatulala.
Ay, bilhin niyo akong ano pala.
Isang ng kanyang ina.
Dali na, ready. Tomato sauce. Ready, bili. Dali na. Oh. Oh, dali na. Dali na, para makakain. Yung tag-30 kamo, yung tag-30.
Tag-30, 30?
Oo. 30. Yan.
30?
Oo.
Bigay mo na, tomato sauce.
Siya naman yung magsasabi.
Kasi ito, ganito. Sabi ko, tara, sa kanila. Nung naghulog si Bakla, 530 talaga utang ko.
Ay, naglulog ako yung bakla sa'yo ng 1,000. Eh, 4-3 na lang. Ay, nakahulog. Nakahulog ako, dalawang 500. Sabi ko sa kanya, ay, dalawang 500. Nung nakakuha pa ako ng ano, sa ano, sa ng 6,000, nagbigay ka ako ng 500. Tapos nung ano, bigay niya ng 500. Ikaw nga yung nagsasabi, di ba? Sabi ko ng gano'n. Ay, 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 sige pala, sige pala. Hindi pa man yung lasing. Oo, umalis na kami. May kaaway ako. May kaaway.
Ba't saan sila?
Sa likod sila away. Kasama yung bakla.
Sino ba? Si Kuan.
Ewan ko.
Ano nag-away ma?
Eh, may kagalit na dahil igmi doon sa inuman.
Bakla mo, sino doon?
Ewan ko. Afritada to, walang ano, walang carrots. Afritada na walang carrots. Lagyan na natin chicken cubes. Maya na ako maghugas. Para sabay-sabay na. Hugas na lang tayo, hugas.